Mula dito sa aming tahanan, sisimulan natin ang isang espesyal na biyahe. Simpleng motor lang ang dala, pero ang pupuntahan, isa sa mga pinakamagandang probinsya sa Cordillera. Ito ang Kalinga.
Nga pala, kasama ko si Pogi, time check, um, seven seventeen na ng umaga. At alas singko kami umalis kanina. Nakapasok na kami sa may kanto ng Abut. At pupunta na kami ng Kalinga.
At dito sa parte nito makikita ang pagbabago ng paligid. Mula sa mga palayan hanggang sa mga bundok na unti-unting bumabalot sa ating tanawin. Ang biyaheng pa-Kalinga ay parang isang dahan-dahang pagbukas ng isang lihim na kwento ng kalikasan.
Okay, so andito na kami sa Cordillera. Daming naka-big bike, oh.
Matapos ang ilang oras na biyahe, narating din namin ang arko ng Kalinga. Ang lugar na ito ay hindi lang basta probinsya. Isa itong lugar na tahanan ng mga sinaunang tradisyon, makasaysayan at malalim na kultura na tunay na pinagmamalaki ng Cordillera.
Okay guys, andito na kami ni alias Pogi dito sa may arko ng Kalinga. Ayan na nga. After dito, maghanap na kami ng mga kainan dahil gutom na raw siya. Doon na lang sa may bandang Tabuk.
Sige, sige, sige. McDo, Jollibee. O seven eleven.
Bye-bye.
Mula sa arko ng Kalinga, agad mong mararamdaman ang pagbabago. Mas malamig ang hangin at mas matindi ang tanawin. Sa kalsadang ito, didiretsuhin natin ang Tabuk City na sentro ng Kalinga, kung saan tradisyon at modernong pamumuhay ay magkasama.
So, dito na kami ngayon sa seven eleven. Kasama ko si Pogi. Magutom kaya dumaan kami ng seven eleven. Pogi pa rin kahit gutom.
Gutom.
Um, uminom ng uminom ng dahil nahihilo, high blood ata.
Mula Bulanao, sisimulan namin ang paglalakbay paakyat ng kabundukan. Titignan namin kung anong mga tanawin at kwento ang aming madadaanan. At hahayaan na lang kung saan kami dalhin ng hangin. Ito ang Canao Bridge. Isang lumang tulay na saksi sa maraming kwento ng lugar na ito. Ang simpleng istruktura nito ay nagdadala ng kasaysayan habang ang ilog sa ilalim ay patuloy na dumadaloy. Parang buhay na nagpapatuloy sa kabila ng panahon. Mararamdaman mo dito ang halo ng nakaraan at kasalukuyan at ang koneksyon ng mga tao sa kanilang kapaligiran.
So, andito kami ngayon sa may Chico River Dam. Ah, tama ba?
Di gaano mainit.
Hindi ko alam.
Hello, Kapogi.
At si Pogi. Si Pogi, um, meron parang sakit na lola. <laughs> Ang ganda. Ang ganda dito sa may Chico River Dam.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind.
Hey guys, so dito tayo sa Kalinga kaya hindi pwedeng mawala yung barakong kape. Ito yung Kalinga Brew Flavored Coffee. Available din. So, pasok tayo sa loob. Mm. Nauna na si Pogi. <laughs>
Kape kami.
Kape kami.
Di lang kalikasan ang yaman ng Kalinga. Ang mga tao dito ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap, simpleng pamumuhay at tradisyon na nagpapatatag sa kanilang pagkakakilanlan.
So, inom tayo ng Kalinga Brew.
Sa puntong ito, magbabayad na sana kami para sa kape. Pero laking gulat namin nang sinabi ni ate na libre na lang daw ito at hindi na kami pinagbayad. Dito namin lalong naramdaman ang tunay na kabaitan at pagiging bukas palad ng mga tao dito sa Kalinga.
Ito yung view sa likod. Yung pinagkapehan namin dito pala. Kami nagkape. Dito yung view sa likod.
Tingnan lang po namin yung view sa likod. View sa likod. Ayun. Ganda ng view dito. Solid.
Sa isang tasa ng kape ay naging paalala na ang yaman ng Kalinga ay nasa puso ng mga tao.
Tapos na kami nagkape. Eh, Pogi, punta na kami sa kung saan. Kung saan kami aabot ngayon at medyo maganda ng araw. Okay. So, nandito na pala kami sa may Awichon Cultural Village. With Pogi pa rin. Siyempre. At ito pala yung kanyang view. Napakalinis. Wala akong masasabi. Linis. Malinis. Ay, may dumi na, na nasama.
Hagit.
<laughs> Pero kidding aside, napakalinis dito sa dito sa may Awichon Village.
Tahan nyo na.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind.
Dito ay parang bumabagal ang oras na tila bang hinahayaan kang maramdaman ang presensya ng kalikasan.
Mapagod din pero sulit naman ang biyahe. Alas dose na pero malamig pa rin dito.
Auto? Auto, di? Aba.
Kapagod. Kumusta ang rides, Pogi? Ano masasabi mo sa rides natin for today's video?
Okay naman. Uh, nakakapagod, nakakagutom. Pero sulit. Uh, napakaganda kasi ng view bawat madaanan mo. Uh, sulit na sulit talaga. Uh, kahit uh, pagod ka na sa pagmamaneho, parang natatanggal yun kasi ang ganda ng view eh. Lalo dito sa may view deck ng Awichon, sa may cultural village.
Tama. Tama.
Napakaganda dito. Uh, malamig, malinis.
Ah, hindi mo, hindi mo na maiisip yung pagod at gutom mo pag nandito ka.
Ang Kalinga ay kilala sa mga tanawin na tila obra maestra ng kalikasan. Bawat tanawin na may kwentong nakaukit, ang mga bundok na tila walang hanggan, ang mga palayan na inukit sa gilid ng kabundukan, at ang mga ilog na tila dumadaloy ng kasaysayan. Ang biyahe na ito hindi lang basta ride. Isa itong paalala na minsan kailangan nating iwan ang ingay ng syudad para maramdaman ang tunay na ganda ng kalikasan. Ang Kalinga ay hindi lang basta destinasyon. Isa itong karanasang mananatili sa puso at isipan.